Bago umalis si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. patungong Brunei, mahigpit siyang nagbilin sa mga kinauukulang ahensya na agad tugunan ang pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng Bagyong Aghon. Ang detalye sa report ni Ryan Lesigues.
Pasado alas 8 nang umalis si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang dalawang araw at kauna-unahang state visit sa Brunei. Bago ang kanyang departure speech, nagsalita muna ang Pangulo kaugnay sa epekto ng Bagyong Aghon. Sabi ng Pangulo, umabot na sa mahigit 12,000 pamilya o katumbas ng mahigit 26,000 individual ang naapektuhan ng bagyo. Karamihan sa mga ito ay mula sa Region 5, 6, 7 at 8. Para maalalayan ang mga apektadong pamilya, inatasan ni Pangulong Marcos ang DSWD, DA at DOH na magbigay ng agarang tulong sa mga sinalanta ng bagyo. Sa ngayon, nakapagbigay na daw, sabi ng Pangulo, ang DSWD ng 1.35 million pesos na humanitarian assistance. Bukod dito ay may standby fund pa daw ang pamahalaan na aabot sa 607 million na pondo. Pinabibilisan din ni Pangulong Marcos sa DPWH at DOTR ang restoration effort sa mga nasira ng bagyo.
Nakapaglagay tayo ng bago pa dumating yung bagyo, nakapaglagay na tayo sa ng mga relief goods na malapit dun sa area na ating inaasahan na dandaan yung bagyo. Kaya't nakaredy naman sila sa lahat. Kaya hangga sa unang pagkakataon na makapasok ang ating mga puwersa, ang ating mga DSWD, ang ating Coast Guard, ang ating Search and Rescue, lahat na mga asset natin ay makapasok na kagad dahil nakahanda tayo mula pa nang dumating ng bagyo.
Mula Brunei, tutungo si Pangulong Marcos sa Singapore para sa ika-21 International Institute for Strategic Studies Dialogue. Magandang pagkakataon daw ito upang isulong ang posisyon ng Pilipinas sa mga usaping pangseguridad at depensa sa rehiyon na dadaluhan ng higit 40 bansa. Makikipagpulong din si Pangulong Marcos sa Presidente at Prime Minister ng Singapore na kakapanumpa lamang sa pwesto noong nakaraang linggo.
The Shangri-La Dialogue is a very important dialogue because it is a dialogue about security and defense concerns amongst several foreign ministers, defense ministers, <coughs> and I think that it is extremely timely that I attend and put forward and articulate the Philippines' perspective and outlook on defense and diplomacy, while we continue to highlight the Philippines' commitment to a rules-based international order and constructive multilateralism amidst the current geopolitical challenges that we face in our region.
Si Pangulong Marcos ang unang presidente ng Pilipinas na magbibigay ng keynote address sa nasabing Defense Summit.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.